Hindi madrawing at hindi alam ni France Castro ang salot sa lipunan kung ano ang kanyang magiging reaksyon anong malaman niya na tatakbo umano ang tatlong Duterteng maskulados sa pagkasenador sa 2025. Alam po natin na ito ay ang isa sa kinakatakutan nila dahil kapag makabalik na naman sa pwesto itong si PRRD at lalo na po yung kanyang dalawang anak ay siguradong mauubos ang mga salot sa ating lipunan, droga, krimen. Kaya medyo kinakabahan na po sila at alam po natin na kontra din itong si PRRD sa polisiya ngayon ni Bongbong Marcos kung saan imbis na pakalmahin ang tensyon sa West Philippine Sea, abay mukhang lalo pa itong pinapainit. Ganon din po ang mga miyembro ng kanyang kabinete na magkasalungat na ang kanilang nagiging official statement. Ngayon mga kababayan po natin, bakit takot na takot itong si France Castro? Bakit agad sila nagre-react nung malaman nilang tatakbo itong mga Duterte? Takot ba sila? Ano ang kanilang kinakatakutan? Posible bang mawala na rin sila ng tsansa? Lalo na ngayon, alam na alam na ng mga Pilipino ang tunay na karakas ng mga ito.
No, para sa akin, no, na talagang sa kabila ng mga kaso sa ICC.
Kaso sa ICC nakasinungalingan and highly political motivated lamang. Kung may kaso, kasuhan nyo. Kung may dapat ikaso, kung may kasalanan, dito nyo ikaso para malaman natin. Kasi kung tutuusin, nakita nyo naman na gumagana ang ating justice system. Kasi si Leila de Lima nakalaya eh. O, idi dito nyo kasuhan, gumagana eh. Bakit ICC? Kasi kayang-kaya nyong i-manipulate.
Etong kaso ng korupsyon.
Anong corruption ang kinakaso mo? Sige nga. Ang lahat na sinasabi actually ni France Castro, mga kababayan po natin, ito ay puro chismis marites lamang. Anong kaso, anong kinakaso mo kay PRRD? Di ba na-dismiss nga? Anong kinakaso mo na corruption kay Vice President Sara? Di ba? Haka-haka. No any disallowances declared by Commission on Audit. Pero sa inyo, <laughs> may corruption. <laughs>
Tungkol sa confidential funds. At ito yung nangyari.
Dapat silipin nyo talaga, France Castro. Itong extraordinary expenses. Yan talaga ang maraming corruption. Silipin mo rin, France Castro, itong corruption na nagiging legal sa pamamagitan ng ayuda. Yan ang silipin mo, France Castro. Oh, kung gusto mo, silipin mo rin ang budget ng bagong Senate building. Yan ang silipin mo. Kasi sigurado baka may makukuha ka dyan. Eh kung kay Vice President Sara, kay PRRD, o kahit sino pa man sa mga Duterte, <laughs> alam mo, France Castro, <laughs> wala kang makukuha dyan. Dahil puro hearsay at gawa-gawa lamang ang inyong accusation. At wala naniniwala sa'yo.
Din sa Davao ay meron pa silang mukha para ipresenta yung sarili nila.
<laughs> High blood na, high blood na. Oh. <laughs> Ngumiti ka naman, France Castro. Animalistic ka. <laughs>
Na magiging presidente. So ito na yung ano, no, ito na yung sukdulan, no?
Oo.
Ito na yung sukdulan ng ano bang masasabi natin? Kasukdulan.
<laughs> Alam mo, pag nagsisinungaling talaga, hindi niya madire-diretso ang kanyang sasabihin. Kasi ang kanyang sinasabi, alam niya na walang katotohanan. Alam niya na siya ay nagsasabi ng hindi totoo.
No, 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 no.
<laughs> Kaya hindi niya mabanggit-banggit. Yun ni mal ang mga ito talaga.
No, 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 no.
Ah, sige na, France Castro. Pagpatuloy natin, patapusin natin sinasabi mo.
Ng political dynasty.
Oh.
No, sa kabila ng mga ganong mga records nitong mga Duterte ay meron pa silang ganong kakapal na mukha.
<laughs> Akto, alam mo, ikaw yung mas makapal ng mukha kung totoo sin France Castro. Ah, dahil wala ka namang ginagawa dyan sa House of Representatives. Sarap ha, kape ha. Okay? So kung ako sa'yo, France Castro, i-welcome mo na lang. Ha, i-welcome mo na lang yung magiging tatlong maskulados na Duterte sa Senado. O, di ba? At least ngayon, pwede na kayo mag-join force. <laughs> O kaya, malay mo, eh, burado na rin ang inyong party list. Kasi yung mga teacher mismo na dapat yun ang siniservisyohan nyo, eh galit na galit na sa inyo eh. Kasi kinukutungan nyo umano. O, yan ang dapat mong ipaliwanag. Kasi kung masyado mong pinapakialaman si VP Sara, si PRRD at ang mga Duterte, dahil gusto mo lang makisakay sa kanilang kasikatan, gusto mo lang makisakay sa Tatak Duterte, alam mo, tigil mo na yan, France Castro. <laughs> Dahil lalo kang lulubog sa kumunoy.